So ayan my guys, isang magandang araw at magandang hapon na naman sa ating lahat. At ayan nga, kahit umuulan ay kailangan ko talagang ayusin yung aking pangapananim. At inuna ko nga itong okra dahil ito ay natumba nung nakaraang araw na malakas ang hangin dahil dito sa bagyong Enteng. At ayan nga ay ililipat ko dito sa kabilang side ng malapit ng pader guys, para hindi naman ito masayang dahil alam nyo naman masarap ang ating gulay na okra. At alam nyo naman napakamahal ng bilihin ngayon, dagdag din ito sa ating mga pangangailangan at makatipid-tipid tayo ng konti kung ito ay mamumunga. At ayan nga my guys, linagyan ko nga siya ng kawayan para doon sa hindi siya matumba. Ayan. Ang taas masyado kasi nitong okra, my guys, mas mataas pa kaysa sa akin yan. Ayan. Ito nga yung tinanggalan ko nung nakaraang araw ng mga dahon. May nag-comment nga dun sa aking video na kung gugulayin ko daw yon. Sabi ko ay tinanggalan ko lang ng dahon kasi nga napakalusog para ay mamunga. Ayan, at ililipat ko doon sa may gilid ng pader my guys. Dahil sayang naman kung ito ay matutumba lang at hindi mapapakinabangan. Marami akong mga tinanim na okra dyan my guys. Kahit nga mataas yung ulan o sobrang lakas ng ulan, ay talaga namang pinilit ko na lumabas para ayusin yung aking mga pananim. At tingnan nyo naman, malapit kasi kami dito sa creek ng kanal. Ang lakas-lakas ng agos ng tubig, my guys. Ayan, mayroon pa akong isang kukunin. Mabuti na nga lang at hindi ito na tumba nung nakaraang araw. Tinanggalan ko din ito ng mga dahon at sanga-sanga. Mayroon na nga itong mga umuusling mga bunga, kaya kailangan natin itong i-save. So ayan, sinamantala ko yung pagkakataon na umuulan din, na naglipat din ako ng mga iba kong mga tanim dyan guys. Kasi nga pagka ganyang maaraw, pagka naglipat ka ng mga tanim ay masasayang lang, mamamatay. Eh, yung aking mga ibang tanim talagang malalaki na. Kaninang nauna ko ay ang linipat ko dun sa ibaba ay yung sambong. Dalawang sambong kasi nga pagka dito ko sa bandang taas, lumalaki yung sambong, malago yung dahon, madadaan-daanan ng tao, sayang naman my guys. So ayan, isa pang okra yan guys, pangatlong okra na yan. Marami yan, yung iba maliliit, yung iba malalaki. Tinalian ko, nilagyan ko ng kawayan pang depensa kasi nga maliit yung ating paso. Ayan ay pinaglagyan ko lang doon sa ating Wilkins.
Gabi-gabi na, diyan ka pa.
Sayang din naman yung iba sa mga balde. Mas maganda kung sa balde kasi ano, mas malalaki. Kaya lang wala tayong masyadong balde kaya dyan na lang sa Wilkins. Ayan, at mayroon pa akong mga ililipat yung aking ding oregano dahil sa sobrang lago na ay tinanggalan ko ng mga ibang dahon-dahon at linagay ko sa dalawang paso, my guys. Sayang din naman, ang dami ng lumot ng daanan. Nung nakaraang araw ay brinas ko yung daanan dito sa kabilang side, sa harapan. Ito naman my guys yung sa likodan na daanan ko papunta doon sa aking garden. Nandyan din yung bahay ng aking mother. So ayan my guys, yung ating ililipat din natin yan para hindi masayang dahil sobra ng lago yung ibang kinuha ko niyan, doon ko na lang sa ibaba itatanim. Tapos itong dalawang medyo maliit dito sa ating plastic bottle para mas mabilis tayong nakakakuha. At ayan nga ay inilagay ko na sa ating plastic bottle. Kahit nga maulan ay talagang hindi tayo titigil sa ating mga gawain, mga guys. Kailangan tuloy-tuloy pa rin yung ating mga gawa. Hindi pa upo-upo, my guys. Kailangan gawin lahat. Ang daming trabaho. Pag umuulan ay nandun ka lang sa loob, wala kang gagawin. Ay, wala ka talagang magagawa, my guys. Doon ka lang talaga sa loob. So, ayan nga ay pinutol ko ulit, tinanggal, ibinalik ulit dahil nga sobrang laki ng ano at natutumba, hindi angkop dun sa ating plastic bottle.
So ayan, dalawa yung aking itatanim. Although marami na rin talaga akong tanim dyan na ating mga herbal. Yung iba niyan ay ibababa natin doon sa ibaba. Yung dito lang yan sa itaas para mas mabilis nating makuha kung kailangan natin ng oregano. At saka mayroon pa akong gustong-gustong ilipat na halaman na sabi nila maselan daw ito. Hiningi ko pa to sa Bicol doon sa aking pinsan. Matagal ko nang pinag-iisipan tong ilipat kasi nga masyado na siyang malago, malaki na siya. Nung ito ay hiningi ko, ay maliit pa ito. Ngayon ay lumago na, sumobra na doon sa timba. At ayan nga po yung halaman na yan. Ang sabi nila ay yan ay palmera daw, palmera tree. So ayan, hinuho ko na yan sintudo kay mahirap huhuin, mabigat. Kaya hala, sige, ibagsak. Ihuho na kay para mailipat na yan. Ang gagawin ko dyan, my guys, paghihiwalayin ko yan, my guys, gagawin kong dalawa. Meron tayong timba na kinuha doon sa pinagkuhanan ko ng oregano, my guys. Ayan. Dahil sa mahirap tanggalin, matigas, gagamitan na natin siya ng ano, ng magic. Gagamitan siya natin ng magic itak. Ayan. So, dalawa nga, pag-iisipan kong pagdalawahin yan. Kasi nga naman, totoo naman yung sinabi nila pagka ito ay inilipat mo sa panahong tag-init, dahil nga ito ay maselan, eh talaga namang ito'y mamamatay, sayang yan, eh galing pa yan sa Bicol. Pinaghirapan ko talaga yung bitbitin, isinakay ko doon sa estribo ng bus, my guys. Kaya ayan, sayang kung mamamatay lang yan. Kaya naisipan ko na ngayon, tag-ulan, ngayon ko na yan gagawin, my guys.
Baha. Sa ano, Navotas, baha-baha din.
Tingnan nyo naman yung halaman na yan, oh, napakaganda.
Ha? Nakita ko ang Navotas, Manila, baha din.
Pagka binili mo ngayon dyan sa mga bilihan ng mga flower shop, halamanan dyan sa bayan, dyan sa aming bayan ng Antipolo o kahit saan man ay magtatanong ka ng ganyang presyo, ay mahal talaga.
Nakita ko
Kaya kailangan ma-save ko ito. Kailangan talaga maulan na ililipat ko yan. Ewan ko nga ba bakit nga pala ay napakahilig ko sa mga halaman, my guys. Kung hindi mga gulay. Yan. Marami rin akong mga pananim na mga halaman na mumulaklak. Yung iba nga, my guys, pagka may humihingi ay pinamimigay ko. Minsan ay may bumili. Ganon din naman ako, my guys, pag may nagugustuhan akong mga namumulaklak ay bumibili din ako. Aba nga nitong umuwi na naman ako ay hinakot ko na naman yung orchids doon sa aking mga kamag-anakan. Yun lamang yung aking mga bitbit. Mas marami pa doon sa damit ko, guys. Yung aking mga halamang dala. Ay, napakahilig ko talaga magtanim. Siyempre nga naman, pagka nabuburyong ang ulo ko, my guys, pupunta lang ako doon sa halamanan ko ay nawawala na yung pagod ko at nalilis stress na ako talaga naman. Yan naman talaga ay totoo. Pag nakikita ko yung tanim kong hindi maganda, ay talaga nalulungkot. Pero pagka masigla yung halaman ko, napapasaya naman talaga at napapangiti ako. Kaya sa totoo lang, pagkagising ko sa umaga, ang una kong pupuntahan yung aking mga halaman. Tinitingnan ko. Yan lang naman ang aking libangan, mga guys. Wala akong ibang mga libangan kung hindi yan, manahi at magtanim ng halaman. At hindi ako mahilig pumunta dun sa mga kuro kapitbahay, guys. Ewan ko nga ba, sabi nga ng anak ko sa akin ay, "Mama, sumama ka nga dun sa mga kaibigan mo magsumba sa itaas," kasi doon sa aming ano, sa itaas, doon sa samahan namin ng mga kababaihan dito sa El Dorado, eh merong mga nagsusumba, my guys. Ay sabi ko ay dito na lang ako magsusumba sa TV, dito sa harapan. Ay magpapatugtog na lang ako dito sa TV at ay dito na lang ako mag iindak-indak. Eh bakit pa ako pupunta doon? May bayad din naman yun, 50 pesos. So, pero gasino lang naman yung 50 pesos, mga guys. Pero sagang hindi ako mahilig lumabas eh. So, ang ginagawa ko, kung gusto kong magsayaw-sayaw, eh, yan na lang ako magsayaw-sayaw sa harap ng, ano, ng TV. Eh, patugtugin yung mga sumba-sumba dyan, eh, dyan na lang ako magsayaw-sayaw. Bakit pa naman ako pupunta doon sa itaas para doon mag, ano-ano, doon sa court ng aming lugar. Eh, dito na lang siguro sa loob ng bahay. Eh, siyempre, sa dami kong gawain, mga my guys, eh, hindi na ako pupunta doon. Sayang yung aking oras. Dito na lang. So, ayan nga, ay naglinis na nga ako. Tanggalin natin yung mga lupa-lupa dyan. Kay kung mahirap na, magkanda dulas-dulas tayo dyan. Lalo na yung aking mama ay matanda na, ay mahirap na. Kailangan linisan dyan sa harap at daanan niya talaga yan. Hindi ko nga rin talaga maasikaso. Napakadami ng lumot. Nung nakaraang araw ay yung kinuskusan ko dito sa harap namin. Napakalumot nan, madulas na nga talaga. Eh, syempre eh,